Hello, ako si Mariel. <laughs> Ang weird mag-introduce ng sarili. So, ayun nga. Ako'y may chika. Hindi nga kayo nagpunta ng ospital. Dalawang araw na kami. Ilang araw na kami nasa ospital. Nag-iisip kami kung paano babayaran yung, yung bayarin sa ospital dahil nga aring kapatid ko ay na, na ospital ng na amoeba. Ang dami kasi nagsiswimming ngayong summer. Eh, di nadali yung isa kong kapatid. Yung isa din. Pero okay naman na siya. Eh di, eh di nag-iisip ako ngayon kung saan ba kukuha ng pambayad din sa ospital na ito. Ganun pala yun, ano? Yung utak ko kasi nung bata ako, pag nako-confine ako, iniisip ko lang, nako-confine ako, na masaya sa ospital, na gusto ko sa ospital. Hindi ko iniisip yung babayaran ko, ganito, ganyan. Wala naman akong ganun. Pero ngayon na lumalaki ka na, magbe twenty-one na ako sa October, <laughs> nare-realize ko na, ate. Be, sa, pa, paano nila nagagawang, ang hirap.